Alam niyo ba yung mga gabing hindi ka patutulugin ng puso mo? Ganoon ang nararanasan ni Isabel ngayon. Sumisilip ang mga ilaw ng siyudad sa kurtina ni Isabel, ipinipinta ang mga alaala sa kisame niya. Nakahiga siya doon, nakapatong ang mga kamay sa tiyan, ang puso niya ay sobrang bigat na halos hindi na siya makahinga. Wala na naman si Anton, si Anton na maasahan, laging sumusubok, laging nagmamalasakit. Pero nandiyan din si Miguel. Sa piling niya, pakiramdam ni Isabel ay buhay na buhay siya, na parang nagising na rin sa wakas ang puso niya pagkatapos ng mahabang taon ng pagkakatulog. Naalala niya ang kanilang palihim na tinginan, ang mga usapan nila hanggang madaling araw, ang mga halos pagtatapat. Ngayon, binigyan sila ng pagkakataon ng tadhana. Dinampot ni Isabel ang kanyang telepono, isang pindot lang at maririnig na ni Miguel ang lahat ng matagal na niyang kinikimkim. Ngunit ang pagmamahal ni Anton ay hindi maalab, ito ay matatag, lagi siyang nandiyan, laging mainit. Dumaloy ang luha sa pisngi ni Isabel habang pabulong niyang sinasabi, "Hindi ko ito kaya." Ibinaba niya ang kanyang telepono, niyakap ang sarili ng mahigpit, at hinayaan ang ulan sa labas na lunurin ang kanyang tahimik na kirot.